Mga sakop sa Talisay City Social Welfare and Development Office, Kapulisan, City Toda ug mga G A D focal sa kabaranggayan milusad og pagsita ug rescue operation sa mga batang nanglimos ug nanaygon sa kadalanan. Ang detalye sa report ni Femary Dumabo.
Kay nagkaduol na ang Pasko, gipaabot ng daan sa Talisay City Social Welfare and Development, Women and Children Protection sa Talisay City Police ug mga G A D focal sa kabaranggayan ang posibilidad nga daghan na usab ang mga bata nga manaygon. Dili lang sa kabalayan, apan lakip na usab sa mga sakyanan nga naa sa dan, nga risgo sa habig sa mga bata. Usa kini sa programa nga ilang gihanay subay sa Children's Month sa Dakbayan sa Talisay. Matod ni Police Lieutenant Colonel Ephraim Paguyod, ang hepe sa Talisay City Police Station, nga sitahon una nila ang mga bata og i-monitor. Kung kanunay na kining makita o masita, i-rescue kini aron mapaubos sa programa sa Project Salute sa P N P ug C S W D.
I-reach out natin yung mga nangangaroling kasi knowing na yung danger man gud, uh, hindi basta-basta nandiyan ka sa daan ng dis oras ng gabi or uh, basta yung nakikita natin na vulnerable. Pati dito sa Lechonanan, di ba maraming nangangarol, nagkakan, bibig dyan. So i-reach out namin po sila. Intervene sila na ito, uh, uh, may protocols kasi yan ng D S W D, eh, no? Uh, hindi naman basta-basta na dakpin mo sila. May, pro- may protocols dyan sinusunod. Oh, cooperation, i-equal sila na hindi kayo mga rolling, then parang ida-divert sila, may diversion din na program.
Gilusad ang Project Salute sa niaging buwan aron pagtabang sa mga bata nga giilang Children in Conflict with the Law o C I C L og niadtong mga nakalapas sa curfew. Wala man idili ang pagpanaygon apan gipasabot sa hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay nga gusto lang nilang malayo sa kakuyaw ang kabataan nga manaygon sa kadalanan. Usa sa bantayan sa Talisay City Police nga may grupo nga nagpaluyo sa mga bata nga manaygon aron sila makasapi.
Yung iba kasi is uh, ginawa ng parang uh, ini-exploit na rin ng iba eh. May, meron bang mga ngaroling na araw-araw na lang yung bata mga rolling? Parang hindi naman yung usual yan, di ba? Ibig sabihin may nag-exploit yan or may nag-uutos. May mga circumstances na i-consider.
Random nga operation ang ilang himuon gikan sa hapon ngadto na sa gabii. Uban ni Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.